Good morning guys. Kagabi ang lakas ng ulan dito sa amin. Ito na yung paligid namin guys. Ang puputik ng tsinelas. Tapos, ang daming mga dahon. Ayan guys. Oh. Ang ganda ng panahon guys. Tapos dito sa terrace guys, ang daming dumi. Ang daming buhangin guys. Maraming buhangin dito oh guys. Ayan oh. Sobrang lakas ng ulan kagabi. Ayan, natapos ko ng walsan. Mga dahon-dahon.
Update lang po dito sa kalabasa ko guys. Ayan, nilagyan ko siya ng kahoy na aakyatan niya. Para hindi nagkalat sa lupa yung mga baging. Ayan, malinis siyang tingnan. Saka makikita mo agad yung bunga niya kapag namunga na siya. Hindi natatakloban ng mga dahon. Ayan guys, oh. Magandang tingnan, saka malinis po. Ayan, nakakatuwa yung kalabasa ko guys. Ayan. Ayan lang guys. Magtanim na tayo ngayon guys. Kahit maliit na space lang. Kasi sobrang mahal ng mga bilihin ngayon. Ayan, makakatulong yan sa, makakatulong yan sa atin guys. Hindi na tayo bibili ng gulay. Alam niyo ba ang kalabasa ngayon guys? twenty-five ang bili. Sobrang liit lang. Kaya ayan guys, pag namunga yan, hindi na tayo bibili ng gulay. O, diba? Sitaw na lang bibili natin. Meron na tayong pang tanghalian. Ayan lang guys, update ko lang po kayo sa aking itinanim na kalabasa. Ayan guys, ang taas niya oh. Hindi ko na nabidyohan nung ginawa ko yung balag eh. Kasi lobat po ang cellphone ko nun. At ayan lang guys.
Good morning guys. Meron ako ditong hipon na nabili guys. Ito. At ito po ang lulutuin ko ngayon. Maglalagay po ako ng asin, five spice, saka paminta. Tapos halu-haluin lang po natin guys para kumapit ang lasa sa mga hipon. Siya nga pala guys, tong hipon na to nabili ko lang sa naglako. Hindi kasi ako nakalabas dahil nagwalis ako ng paligid. Ang dami kasi mga nangalaglag na dahon. Ayan. Lagyan po natin ng harina. Yung harina guys, tansya-tansya lang yung paglalagay. Tapos, haluin po natin ulit ng mabuti.
Yan guys. Pag ganyan ng itsura, pwede na po yung lutuin. Ayan na guys, maglagay na tayo ng hipon. Ninipisan lang natin siya guys para malutong. Tingnan natin kung luto na yung kabila. Ayan. Ibibiling na muna natin siya guys. Hmm, tumatalsik-talsik. Mas maganda to guys kung lubog sa mantika. Para talagang malutong. Kaso lang kasi wala na akong mantika guys. Kaya ganyan na lang. Pero malutong pa rin yan guys. Okay na yan. Palulutuin lang natin mabuti guys. Sa mahinang apoy lang, wag natin pakakalakasin para hindi siya masusunog. At ayan guys, aahunin na natin yung ating first batch na naluto. Ayan. Patik patiktikin lang natin yung mantika ng konti. Para ma-tiktik ng konti mantika guys. Ayan. Ayan guys, ang ating unang niluto guys. Oh, kung makita nyo, oh, ang ganda ng pagkakaluto guys. Magsalang ulit tayo. Ito na ang ating second batch. Medyo nipisan pa natin to guys. Ayan. Magdagdag pa tayo. Guys, ahunin na natin tong pangalawang salang. Ang lutong. Tinikman ko guys ang lutong.
Try nyo na to guys. Ay! Tumalsik. Try nyo na lutuin tong gantong luto sa hipon guys. Masarap. Malutong. Tapos sausawan, ano, kahit suka lang na maanghang. Ah, sarap. Sarap yun guys. Lagyan na natin lahat tong natitirang hipon. Yan, magsiksikan na kayo dyan. Bahala na kayo sa sarili nyo. <laughs> Kahit maliliit pa kayo, sige lang. Bahala na kayo sa sarili nyo dyan, mga hipon kayo. <laughs> At ayan na guys, luto na po ang aming pananghalian. Tortang hipon. Yan guys, itry nyo na yan guys, lutuin. Mura lang yan guys. One fourth lang yung binili ko. Pero marami na. Meron pa ako nakasalang doon, no? Sa kawali. Salamat sa inyong panonood.